Aw, animals.
Isang pitbull nangailangan ng 1,000 tahi matapos ang isang matinding pananaksak. Ang pitbull na si Spartacus ay nagpapagaling noong Lunes matapos siyang masaksak ng ilang beses ng isang hindi pa nakikilalang lalake na iniwang mamatay ang aso sa isang komunidad sa South Los Angeles. Hinahanap ng pulis ang suspect na maaaring kapitbahay ng may-ari ng pitbull na pinasok ang kanilang property at inatake ang 2 taong gulang na pitbull mix. Alas 4 ng madaling araw noong Sabado nang pinagsasaksak ng lalaki ang kawawang aso na mukhang balak niyang pugutan ng ulo. Pagkatapos ay kumuha ng pali ang suspect na ginamit niya para hampasin ang walang laban na aso. May nakarinig sa pag-iyak ng aso at nakita niyang tumakbo ang attacker. Tinulungan ng Ghetto Rescue Foundation na bayaran ang panggastos para sa operasyon na kinailangan ng aso. Makalipas ng 2 oras na surgery at 1,000 tahi ay naligtas din ang buhay ni Spartacus.